Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga na nag-unboxing si Kuya Jomar pati na rin si Ate Carla. Nagtaka nga at na-curious si Kuya Jomar kung mahilig daw ba si Ate Carla sa mga macho. Sumagot naman si Ate Carla na opo dahil healthy sila. Kaya nag-emote si Kuya Jomar.
Kwintas. Ito, ano pa ba to?
Kailan po, tanggalin ko na po itong jacket.
Uy! Ah, sige ako.
Mainit po.
Mainit? O sige.
Ah, sige po. Ako na lang po.
Ako, tulungan na kita.
Sige.
Yan. Parang ang pangit ng <laughs> ako parang di ko rin matanggal.
Sige po.
Ay, grabe.
Parang ang taba nyo na nga po kasi.
Ay, grabe ka naman! Grabe ka naman sa taba!
Opo.
Sa bagay, di kami kayo nakapag-gym doon eh, kasi, ay, sobrang busy. Pero seryoso nga, tumaba ba ako?
Opo, double chin ka na nga po.
<laughs> Grabe. Tama, parang real talk ka na din. <laughs> Hindi, nagpapapayat ako. Tsaka dito naman kami sa, ano, sa diet. Pabihira, magpapapayat talaga ako. Coach! Sabi, pataba na daw ako, magpapayat na ako. Coach, ay, mali. Hindi pala. Wag na coach, wag na coach. Hindi sa'yo. Papapayat ako pero hindi sa'yo. Baka umiksena ka pa. Ikaw, alam mo ba yung kay coach?
Sino nga po si Coach?
Si coach, di mo alam?
Hindi po.
Grabe, nag-trending yun eh. Ah, hindi mo alam? Huwag mo na alamin. Okay? Ikaw nga, tanungin nga kita. Ikaw ba, may ka ba sa macho?
Opo.
Oh?
Yung may muscle.
Yung muscle din naman ako. Ah. Gusto mo yung ano, bato-bato? Na, ano, muscle?
Sakto lang po.
Ayaw mo sa medyo may taba-taba ng konti. Parang ganito. Oh. Ikaw, ba't gusto mo sa mga macho? Yung mga, bakit ba?
Kasi po, maalaga sila sa katawan, tapos may disiplina sa sarili.
Oh? Malaga din naman ako sa katawan ko ah. May disiplina naman ako. Medyo, mahilig lang kasi ako sa unli rice. Pero, babawasan ko na yun. So, hindi ba ako pogi sa paningin mo?
Okay. Grabe ka. Nasaktan ako dun. Di ba ako pogi? Ayaw mo ba sa mga ganong katawan?
Okay naman po ah. Cute nyo nga po.
Anong cute?
Sabi nga ni Kuya Jomar na macho din naman daw siya, pero mahilig lang daw siya sa only rice. Kaya naman tawang-tawa ang dalawa sa isa't isa. Pagkatapos noon ay napakadami pa talaga nilang inopen ng mga regalo sa kanila. Grabe at hindi na talaga nawawala ng blessing si Ate Carla, si Kuya Jomar, pati na rin ang buong pamilya ni Ate Carla.
Yang mga joke mo ha, nakapanakit na din minsan.
May message.
Uy, bakit? May message. Oh, sige, may message daw. Basahin ko lang. Hi, Joms! Since the first time I saw you sa ulog, ay hindi ulog, vlog ni KALINGAP RAB, in Casey's house ay naging tagahanga mo na ako mula noon hanggang ngayon. Mapanood ko lang ay nawala na ang pagod ko at mas lalo na ngayon na may Jomcar. Stress reliever ko ang manood ng serye ni KALINGAP RAB. Para akong nakikita ang anak ko sa'yo. Avid fan ako ng Kalingap. Ingat kayo and meron pa dito. And regards to Carla. Regards to Carla. God bless you both. Take care. From Ate Joyce Apilado.
Di. Thank you po, Ate Joyce.
Thank you po, Ate Joyce. Salamat po.
Thank you po.
Ito yata yun. Thank you po, Ate Joyce.
Thank you po.
Salamat po. Appreciated po. Ito may mga ano, may mga chocolate Toblerone, oh. Dami.
Thank you po. Thank you so much po sa mga nagbigay.
Oo, madami pa rito. Actually, madami to. Parang bars of, ano to, chocolate. Kay Ate Joyce, salamat po.
Thank you po kay Ate Joyce. Yes, thank you po.
Salamat po. Ay, pero din pala dito kila Teacher Ems. So, hindi lang po pa kay Carla.
Thank you so much po, teacher.
Oh.
Ay, mga Jack. Thank you po.
Thank you po.
Ang ganda po.
Tapos meron din dito. Ay, sige, ikaw na muna. May bigay din chocolate pero may message siya. Pwede mong basahin.
To Carla, belated happy birthday. Be humble always and keep your feet on the ground. Stay pretty and take care always. God bless. Love, Tita Rai Jem. Thank you so much po, Tita Rai Jem.
Thank you po, Tita Rai Jem.
Thank you, thank you po.
Tapos ito meron din. Ito sa Rabjack Collection.
From Tita Snowshoe. Thank you po, Tita Snowshoe. Thank you so much.
Ito po, may ano tayo. Chinelas, salamat po. To Jomar, salamat.
Thank you po. Ang dami pong chocolates.
Daming chocolates.
Thank you so much po sa mga nagmamahal sa akin, sa amin. Sa buong Team Kalingap, thank you po.
Sige. Dami talaga nagmamahal sa'yo eh. Isa na ako dun. Pero ako ang pinaka, ano ba? Ako ang pinaka nagmamahal sa'yo.
Thank you po.
Thank you lang. Wala bang mahal kita?
Thank you po.
Ah, sige, sige. Okay, thank you. Welcome, welcome. Sige, sige. Ito pa. Uy! Daming chocolates.
Ang daming choc.
Ah, kaya kailan mo ako mamahalin?
Parang ang mahal po nito, ano? <laughs>
Grabe ka talaga.
Thank you po. Thank you so much po sa mga nagbigay.
Di mo naman sinagot yung tanong.
Pagkatapos nga ng napakadami na regalong natanggap nila, ay sa wakas tumayo na rin si Kuya Jomar at si Ate Carla dahil ang next nila na paghahandaan ay ang sorpresa na inaantay ng lahat para sa papa ni Ate Carla. Bibigyan kasi ng bangka ang papa ni Ate Carla at ang nag-sponsor nito ay ang mga fans ng Jomcar. Kaya tuwang-tuwa naman si Kuya Jomar para sa papa ni Ate Carla.
Thank you po.
Ang dami po nito. Bibigyan ko na lang po ng mga angels. Thank you po.
Thank you po. Meron din dito nakapangalan sa akin. So, sige po. Bibigyan ko rin to yung mga K-Boys po, mga kalingap. Kasi, kung ubusin ko to, tataba ko lalo. Eh, ayaw pa naman ni Carla ng mataba. Ayaw pa naman ni Carla ng mataba. Kaya, okay lang ba? Yan ako na rin to kay K-Boys, sa K-Boys.
Thank you po.
Kasi tataba ako eh.
Kayo pong bahala.
Oo. Taba ba talaga ako? Sige! Sakit naman nun.
Huwag kayong mag-alala, bagay naman po sa inyo. Cute nyo nga po dyan.
Ay, siyempre. Thank you ah. Oh, baka bumabawi ka lang ah. Hindi mo naman yata minimini ng cute ako. Cute ba ako? Yung totoo nga kasi.
Totoo po. Kamukha mo nga po si Kat.
Si Ato. Bira ka naman. Dami-dami si Ato pa. Sige, okay lang.
Joke lang po.
Okay lang. Ito may ref magnet para sa'yo. Wow!
Thank you po.
Thank you po. Ref na lang po ang kulang. <laughs> Nagparinigan. De, salamat po.
Thank you po.
Magnet walang ref. Ref magnet walang net. Pero soon, sana meron na ulit. Tapos yun na. Ah, wala na. Ito na lang din. Salamat po. Mga ano na lang to, tissue.
Thank you so much po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa amin dyan sa Hong Kong. Thank you so much po. Sobrang appreciated po. Sobrang nakakataba po ng puso kahit po nagpapanood lang po ako ng vlog. Naiiyak po ako sa tuwa. Thank you so much po.
Jams! Jams, meron po kami dyan. Tapos na po. Tapos na po.
Wala naman kayo dito.
Pa! Wala po kami.
Wala kayo dito. Wala.
Sa inyo lang po.
Opo, opo.
Wawa man. Ate Carla, hello.
At ito po, oh, para sa iyo po.
Ay.
Ako na magabot, ako na magabot, ato.
Ay, <laughs> sorry po.
Thank you po, Ate Carla.
Grabe.
Akin eh.
Share, share kayo guys.
Thank you po. Magiging ato na lang kaya kami. Sige po, Ate Carla.
Maging ato na lang kami.
Magulo kami. Bye, bye-bye.
Bye Carla, tapos na tayo. May surprise pala kami sa'yo. Tara, punta tayo dun.
Wait lang po. Thank you so much po pala.
Hmm?
Oh, sa pagdala po niyan, sa lahat, sa effort. Thank you so much po. Kung hindi naman po dahil sa inyo, hindi naman po yan makakarating dito.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!